Mapagpalang gabi na naman sa inyong lahat mga kasyokoy. At ito, balik adventure na naman tayo. Unang tagpo natin, banagan kaagad. Wow, ayos, kwartang linaw na naman kaagad ito. Sana tuloy-tuloy na yung ganitong tagpo natin. Subukan naman natin kung makuha man natin to. Maraming butas-butas yung bato. Ayan, sinusungkit nung kasama ko. Uy, nandun na nga. Mailap. Uy, nasaan na? Ando na. Oh, nagbaba na doon sa may ilalim. Aron, buti na lang at di gaano nagsuot. Oops, ay na. Oh, yun! Buti na lang at naabangan ng kasama ko. Yun, at hanap ulit tayo. Ito, balatan. Ito ang tinatawag na suro-suro. Ayan, napakalaki. two hundred ang isang piraso nito. Ayan. Oops. Ohoy. Talagbago. Nakasandal. Sapul ka. Op, ay, nagtagilid pa. Yun. Yun, sapul. Walang kasama. Nag-iisa. At ito pa, sa ilalim ng bato. Talagbago uli. Ayun, sapul. Mukhang matalagbago dito sa bahurang ito. Sana tuloy-tuloy yung talagbago para mas maganda. Mahal din ang kilo nito. Ito, talagbago na naman. Yun, ayos. Kwartang linaw na ito. Sirbul lang pandurudugtong nito. Ayun, at nakuha natin. At yun, hanap ulit tayo mga kasyukoy. Oops! Nasa ilalim ng bato. Uy, nandun, surahan. Yun, sapul. Ayos, may pang-ihaw ng palahi ko. Masarap din ito sinasabawan. Iniihaw, prito, kahit anong luto, masarap nito. At yun, dito tayo sa parteng buhangin. Oops! Ito ang danggit. Danggit na original. Napakalapad. Sapul ka. Ayun! Ayun, pursado. Malapad na kaya siya.
Sana may danggit pa dyan sa parting unahan. At ito, punong. Pwede na itong punong na ito, dagdag kita pa ito. Yon, sa pool. Muntik nang daplisan sa may parting ulo. At ito, punong uli. Ayun, sa pool pa din. Parehas ang tama niya. Dinaplisan yung parting ulo. At yun, surahan uli, nandito sa may bato. Ayun, sa pool na naman. Halos magkakatabi lang. Ang ganda ng bahura, butas-butas. Talagang tirahan ng isda. Sana makarami tayong surahan. Pag marami tayong surahan, pambinta na yan. Huwag natin iulam at malang kilo nito, sandaan. Ops! Ito, lapu-lapo. Kwartan linaw ka. Sapul ka ngayon. Ayun, gitik! Ayan, lapu-lapo. Or sibungin. Suno kung tawagin. At nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Ops! Manala! Ayun, sapul! Dinaplisan sa may bata. Mahal din ang kilo nito, sandaan din ang kilo nito. Sana madagdagan para pang-ulam na rin ito. Pero pag marami, ibibenta natin. At ito, budlawan, solid. Ayun, sapul! Setting na laking solid, budlawan kung tawagin. At ito naman, ohoy! Talagbago! Ayun, sapul! Nasintro, gitik! Kwartan linaw na at sunod-sunod na yung mga gandang klaseng isda na napana natin. Sureball lang pandurudugtong nito. Sana makarami pa tayo. At ito pa, oops! Mm-hmm, nasa may gatak. Kanuping. Ayun, sapul! At yun mga kasyukoy, hanap ulit tayo. Ohoy! Bubo! Nag-aanod na bubo, wala nang ano, lubid. Nag-aanod siya. Sayang naman kung hindi kukunin yung laman. Nag-aanod siya sa bahura. Ayan, may laman na mamsa. Nakapatid yata ito. Ayan, nagpupursa yung mamsa na makalabas. Ayan o. Oh. Mm, kukunin ko siya at sayang. Nag-aanod siya. Sayang naman. Manghinayang yung may-ari nitong bubo. Nakawala doon sa kanyang bato. Ayan, nag-aanod na yung bubong yan. Yun mga kasyukoy, kukunin ko yung laman at sayang.
Ayan, papanain ni Bicol. Ayun, sapol. Ayan mga kasyokoy, nagitik. Ayan, hindi po namin ang kinukuha ang bubo na yan. Natsumpukan lang po namin yung nag-aanod. At ito, balatan. Kwartang linaw na itong balatan na ito. Big na, three hundred. Sureball na three hundred pesos nito. Sana makabalatan pa tayo dyan sa parting unahan. Oops, ito. Talagbago. Uy, alis dyan, tamaan ka. Parangan. Up, nailag. Ayun, sapul. Walang kasama. Itong talagbago ay maramag asawa ito. At ito, pusit. Yun. Kwartang linaw na ito. Yun, sapul. two hundred ang kilo nito. Pusit or nukos kung tawagin. Sana madagdagan pa natin yan. Sa sana at may pusit pa dyan sa parting unahan. Oops! Talagbago uli. Ayun! Sapul! Gitik! Ayos! Pakita na kayo! Lumabas na kayo sa butas. Tanda lang alawin natin. Para yung nakatago makita. Oops! Surahan! Sapul ka! Pang-ihaw ka! Yun! Sureball lang pang-ihaw nito. Aragawa na naman ito ang palahi ko. Maihaw. Sana makasurahan pa tayo dyan. Oops! Budlawan! Ayun! Gitik! Kwartang linaw na ito. Sureball ng pambigas natin ito. Oops! Kulambutan! Ito na naman! Ayos ang pandurdugtong natin ito. Matago ka pa dyan sa parting kanal-kanal ha. Sapul ka ngayon. Ayun! Ayos! Malaki na! Pursado! Sana may mga kasamahan pa ito.
At yun mga kasyokoy, hanap ulit tayo at baka kung may kasamaan pa ito. Dandan lang ang langoy natin para kung may nakatago dyan, makita. Ito, talagbago. Sapul ka. Ayun! Muntik pang madaplisan. Oops! Dito sa parang, oy! Kulambutan na naman! Kwartang linaw ka! Pasiguruhin natin. Baka kung madaplisan ay sayang. Sapul ka ngayon. Ayun! Sapul! Yun, malaki! X L na ito. Mga tatlong kilo na ito. Makakabili na tayo dito ng marami-raming bigas. Sureball lang partihan natin ito. Sana makakulambutan pa tayo dyan sa may parting unahan. Para magaragandang partihin natin. Oops! Oh, kulambutan uli! Medyo maliit lang siya, mga isang kilo, lampas isang kilo lang ito. Sapul ka. Ayun, gitik! Ayan, nagitik. Hindi siya nakagalaw. At yun, hanap ulit tayo. Oy, kulambutan na naman. Sunod-sunod ang kulambutan natin. Ay, ito. Malaki ito. Ayun, sapul. Malaki nga. X L na ito. Napakalaki. Ayun, pursado. Nadala yung braso ko. Yun, mga kasyokoy. Ayos man yung unang baltaw natin. Halos meron kami kulambutan. Kwartang linaw na ito. Ayos na naman ang pandurudugtong nito. Sureball lang ang pambigas natin ito. Yun, at uuwi na rin tayo. Uuwi na rin kami. Doon na lang tayo magkita-kita sa tabi. Yun, salamat sa inyong panonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video. Yun mga kasyokoy, uwi na tayo.
Yon mga kasyokoy, so ito yung binta natin kagabi, lahat-lahat na. Ang binta namin lahat-lahat ay eight thousand two hundred twenty-two. Gastos ay seven hundred five. Yon, natira ng seven thousand five hundred seventeen. Ang partida namin ay ang bawat isa ay one thousand five hundred three. Sa balata na eight hundred fifty. Bali, ang bawat isa ay one thousand seven hundred fifteen. Yun. Ayos, mga kapambigas na ng marami-rami. Yun, salamat kay Lord at mga kapambigas na naman. Yun, salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.